Coach Tim Cone nagwala sa game kontra Egypt na high blood pa sa isang referee dahil sa maling mga tawag. Di na rin niya malaman kung ano ang mali sa laro nila. Gusto na atang palitan ni Josh Reyes si Coach Tim at i-take over ang coaching. Ito na ata ang pinaka-stressful na tune-up games ni C T C at ng Gilas na maging ang fans ay nakakapanibago sa sobrang tahimik sa loob ng arena. Marami ang nagpuyat para suportahan ang Gilas Pilipinas sa last game nito sa second Doha Basketball Tournament. Ito ang magdidikta kung sino ang magiging champion sa torneyong ito. First quarter, ganado ang Gilas at maaga silang nagtala ng puntos at halatang gustong makabawi sa pagkakatalo nila sa Lebanon kahapon. Dwight Ramos with an easy layup at pinasabay pa ang seven-footer ng Egypt. At muntikan pa nga itong mag-goaltending pero pinabayaan na lang ng referee dahil pumasok ang tira ni Ramos. A J Edu with a nice defense para makuha ang offensive foul at masundan niya ng jump shot ni J B. Ito ang solid, minsan lang natin makita ang ganitong depensa kay Junmar. Hindi lang isa kundi dalawang block ang pinatikim ni J M F sa sentro ng kalaban na nagpa-hype sa Gilas fans. Halfway ng first quarter, halos nagpapalitan lang ng score ang magkabilang team. Pagpasok ng ikalawang quarter, dito na, na beast mode si Coach Tim. Paano ba naman, wala pang tatlumpung segundo ang nakakalipas, nagtapon na agad ang Gilas ng bola na nagresulta sa three points ng kalaban. Dito na agad humingi ng timeout si C T C para ayusin ang kanyang mga players dahil nagiging masakit na sa mata ang mga turnovers ng Gilas simula pa kahapon. Halos carbon copy na ang nangyayari dito sa game kontra Egypt dahil ayaw magsipasok ng mga tira nila at parang hirap na hirap sila sa opensa. Dagdag pa na parang may mali sa officiating ng mga ref kontra sa Gilas na maging si Coach Tim ay napapamura na sa mga tawag ng referee. Natapos ang first half, nalamang ang Egypt ng siyam. Third quarter, malaki pa din ang hinahabol ng Gilas at kahit anong gawin ata nilang rotation ay hindi pumapabor ang laro sa kanilang side. Maging si J B ay napapangiti na lang kung bakit hirap na hirap sila maipasok ang mga easy baskets na dati naman ay pumapasok ang mga ito. Sa sobrang frustration nga ni J B ay nakuha na nga niyang mamisikal matapos siyang hamunin ng isang Egyptian player sa isang post-up play. Halfway ng ikatlong quarter, hindi pa rin bumababa ang tambak ng Gilas at napapailing na lang si Coach Tim dahil kahit anong rotation pa ata ang gawin niya ay parang wala din epekto sa laro. Natapos ang ikatlong quarter na labindalawa pa rin ang hinahabol ng Gilas. Sa dulo, talo ang Gilas at sila ang ikatlong pwesto kung saan Egypt ang tinanghal na champion at ikalawang pwesto naman ang Lebanon. Like and subscribe lang mga kabady para sa latest basketball news and highlights.